Napakaganda po ng pahayag na ito ni Senator De Lima. Ito po ay para kay Digong. Madalas banggitin ni Senator De Lima na napatawad na niya si Digong, pero in the name of justice, meron siyang dapat gawin. Siguro hindi lang siya eh. Parang it's Digong versus the people of the Philippines. Dapat ganun eh. Dahil kung titignan po natin, talagang malaking malaking perwisyo ang nagawa na si Digong. Marami pong napahamak, marami pong naging biktima ng kanyang peking war on drugs. So ayan, abay dinamay pa, matindi po ang pinagdaanang hirap ni Senator De Lima dahil nga sa gawa-gawang kaso na itong si Digong. At alam niyo naman ang pinakapunot dulo na itong hidwaan ng dalawang ito. Hidwaan na sa tingin ko, ang huling halakhak ay mapupunta sa taong nasa tama at nasa katotohanan, at yan po ay si Senator De Lima. De Lima kay Digong, ito yon, di kita mapapatawad. Pero ipagdadasal kita. Maganda yan. Ipagdasal natin na sana ay magkaroon ng lakas itong si Digong para paglabanan niya yung mga nakaambang pag-aresto sa kanya, kung paano at ano ang kanyang magiging buhay matapos nga siyang maaresto halimbawa ng ICC. Sigurado napakahirap niyan. At kung hindi mo yan kayanin, talo ka. Dahil kung ikukumpara natin ang nangyari kay Senator De Lima, di hamak na nakikitaan natin ng matinding tapang itong si Senator De Lima na yun nga, patunay dyan ay nalagpasan niya ang napakahirap na buhay sa kulungan at ang napakalaking pagsubok na ito na isang Duterte ang may kagagawan. The Bible tells us we should forgive, but Duterte, I'm sorry, but it's difficult. It's difficult. So I ask for God's help. Give me the grace to finally forgive him. Ayon kay Senator De Lima. Mahirap talagang patawarin. Dahil unang-una, hindi lang naman si Senator De Lima ang naapektuhan sa ginawa niyang peking kaso na yan. Hindi lang po si Senator De Lima. Napakarami po sa paligid ni Senator De Lima ang apektado. At yung tipong, eto ba ang isang leader? Eto ba ay isang leader na dapat igalang ang mga katulad ni Duterte? Na ang iniisip lang ay kung paano gantihan yung mga taong nagtatrabaho at gumagawa ng tama.
Takot kasi si Duterte sa mga taong katulad niya, katulad ni Senator De Lima. Takot si Duterte sa mga taong gumagawa ng tama. Kaya minsan iisipin mo, gusto niyang akayin ang karamihan, ang mga tao nasa paligid niya, gusto niyang akayin na gumawa ng kasamaan din at mamuhay sa kadiliman. Yun po ang masaklap. Pero yun nga, may naaakay at may napapaniwala pa rin atong si Digong. Sinabi ni dating Senator De Lima na hindi niya nga mapapatawad etong si Digong. Yun pala, hindi mapapatawad. Okay, malinaw tayo dyan. Hindi niya kayang patawarin, pero yun nga, and in the name of justice, dapat talagang may gawin siya. Ngunit patuloy pa din daw siyang magdarasal upang siya ay bigyan ng lakas ng loob ng Panginoon para patawarin ang kanyang oppressor. Maganda yun, ayun, yung nagdadasal ka para lalong, lalong tumibay ka na bigyan ng kapatawaran, ibigay ang kapatawaran sa isang taong sobra-sobrang nagpasakit at nagpahirap sa iyo. Maganda yung kanyang tinuran na ipagdasal o pinagdarasal niya na dumating siya sa punto na kaya na niyang magpatawad. Pero sa ngayon, siguradong mahihirapan daw siya. Si Duterte ba talaga ay dapat patawarin ng mga katulad ni Senator De Lima at ng sambayanan? Sa tingin ko, mahirapan. Sa tingin ko, malayo pa sa hinuha yung punto na dapat siyang patawarin ng sambayanan, dapat siyang patawarin ng kanyang mga pinahamak, at lalong-lalo na po ni Senator De Lima. Maging mahirap ang buhay na si Digong, sigurado tayo. Siya lang ata yung presidente na sa halip na mag-enjoy after his term, sa halip na magbigay na lang ng speech sa kung saan-saan lugar, sa iba't ibang panig ng mundo, halimbawa, invited as guest speaker, hindi nangyayari dahil nga maliit na ang mundo niya. Ang ibig kong sabihin, hanggang Davao na lang etong si Digong. Ang ibig ko lang sabihin, mukhang darating sa punto na taga Davao na lang ang mauuto niya. Good luck.